Ayan, good morning, guys. So, gising na tayo. Nakatulog ulit ako, guys. Ng ilang minutes lang. Dahil hindi talaga ako masyado makakatulog, guys. Ilang gabi na ako ganito, hindi ko alam kung bakit. Kagabi is madaling araw na ako nakatulog. Tapos 4:30 is gising na naman ulit ako. Hindi ko alam kung bakit ako may ilang araw na, guys. Hindi ako makakatulog pag gabi. So, nung umalis yung alaga ko kanina 6 a.m. So, nakaidlip ako ng konti. Pero hindi ko alam kung ilang minutes lang, guys. So, 8 na. So, kailangan natin bumangon dahil maglilinis tayo. Para pagdating ng aking amo mamaya is malinis na yung bahay. So, mag-toothbrush lang tayo, maghilamos. Maghilamos lang tayo, guys, ng konti. So, magsabon lang tayo. So, Kojic yung gamit ko, guys. Dati guys, ang dami kong pimples dito. Dito yung lahat yung pimples ko, guys, dati. And ngayon wala na. Nakaka-pimples ako, guys, pero na ano din siya. Natatanggal din siya. Tapos yun na ang gamit ko, guys, yung sabon. Tapos yung cream ang gamit ko is peeling lotion. Maganda siya. Matatanggal talaga lahat ng peklat-peklat mo sa ano, sa mukha. So, bababa na ako, guys. Mag-ano lang ako, mag-tea lang ako. So, magwalis ako sa baba. Hindi ko na punasan yung mukha ko. So, maaga sila kanina, guys. Hindi pa nga 6. Is umalis na sila siguro mga 5:44 ganon. Ata yun. So, nakaalis na yung amo ko kanina. Sobrang aga nila. Dahil second day of school ngayon dito, guys. Kaya, kailangan maaga sila. Tapos teacher din yung amo ko. So, kailangan niya din eh, ano yung mga, ano niya, mga estudyante niya sa rooms, ganon. Kasi elementary yung ano, yung tinuturo ng aking amo. So, yun lang, guys, for today's video. Ingat kayo palagi. God bless.